Hi! Maganda ko, promise! At syempre, ngayon naman ho, iba namang klase ang aking mga guest. Sila po yung mga kapitapitagan, kagalang-galang, at napakababait naman po nila, sobra po, at ang gagaling nila. Doon ako naloka dahil <laughs> ang gagaling talaga po nila. Hindi ko po kinaya dahil nung napanood ko na ang Lavender Fields, sabi ko, ah, wala. Talagang mananatili ang pagka, magiging mahusay nilang direktor dahil sobra pong ganda nung napanood ko. Eto na, hindi ko na patatagalin. Siyempre, ang aming direktor na si Direk Manny Palo and Direk Jojo Saguin.
Ay,
Hello.
Yan!
na. Hello, hello.
Hello, Inay. Hello, hello, Maria.
<laughs>
<laughs> Nakaka nakaka-conscious yung introduction, eh, ano?
Oo.
Hindi, totoo naman kasi ang sinasabi ko, Direk. Totoo. Lahat naman ng ginawa natin, di ba? Direk tayo, tayo, di ba?
Mm.
General's Daughter, ang ganda-ganda. Tapos, ano yung sumunod natin? Linlang.
Linlang.
O, di ba? Ang ganda din. Tapos ngayon, mas maganda.
<laughs>
Oo. Nagbabago yung Direk kasi, di ba, hindi naman tayo yung ah, palaging puro ganito na lang, puro ganito na lang ang gagawin. Namimili tayo ng kwento, di ba?
Yeah, actually yun ang challenge, eh, 'di ba?
Mm.
Kapag binigyan ka ng isang project na medyo malaki, ma- maganda, bago yung content o bago yung narrative, the challenge lagi, eh, paano mo <laughs> paano mo matatapa at least tapatan yun o mas mas iangat pa yung kalidad ng huling trabaho.
Yun, oo. Mag-throwback muna tayo. Paano ba kayo nagsimula bago naging direktor? O syempre, alam ko yung sa atin dalawa, Direk, di ba?
<chuckles>
<laughs> I-share mo sa kanila.
Ako wala sa plano ko maging direktor, eh.
Ah, talaga?
Wala, wala at all. Na, ah, nag-aral ako sa U P, da, ang plano noon ay mag-medicine ako. Kaya ang tinapos ko B S Biology. <chuckles> Kaya lang, na, na, naiba ako na linya kasi habang nasa university ako, um, na-discover ko na marunong pala ako magsulat. So may mga contest sa U P, mga, ah, writing, playwriting.
Ganun pala.
Sumali ako. And nung, and then, nagtuloy-tuloy na yung pagsusulat ko. Nag-aral ako ng ilang subjects ng creative writing. Nagturo ako ng one year sa Kalinga Apayao na high school teacher tsaka college, no, college. And then bumalik ako sa Baguio. Isang kaibigan ko na nagtatrabaho nan sa film industry noon, si Susan Tagle, tinawagan niya ako. Oy, Manny, gusto mo ba magsulat kay F P J, kay Fernando Poe Junior <laughs> Eh wala akong ano, wala ako pa akong experience sa pagsulat sa ano, ano.
Oh, di ba? Big time si Direk. Iba.
Tapos sabi niya, ah, kung interesado ka, set kita ng meeting sa kanya, yun, mag-usap kayo. So, Nagkita kami ni F P J.
Oh, nag-usap kayo?
Siyempre, na-overwhelm ako, di ba?
Si The King.
<laughs> Fernando Poe Junior, the King.
Oo, 'di ba? <laughs>
Minute, minute ko sa San Lazaro pa noon. Tapos, yung meeting namin na uwi sa inuman.
Oo, tunay ka.
Natapos yata kami <laughs> umaga na. Puro kwentuhan-kwentuhan lang.
Umaga na.
Tapos bago ako umuwi, sabi niya, oh, magsusulat ka na sa akin, ha? And that started my writing career sa film.
Ang ganda naman.
So, nagsul-, yun, ako yung nagsulat ng, ah, Kahit Butas ng Karayom, Papasukin Ko, Kahit Konting Pagtingin, Pagbalik ng Probinsyano, Walang Matigas na Tinapay sa Mainit na Kape, <laughs> Hindi Pa Tapos ang Laban.
Ang dami mo palang ginawa.
<laughs> Oo, oo, kay F P J.
Ang galing.
And then, after that, so na-expose na ako sa film industry. Sabi ko, ay, parang gusto kong mas, gusto kong magsulat, tapos i-direct ko. That's the dream, no?
Oo.
Sulat ako ng script and tapos ako yung magdi-direct. So, para mag, matuto ko mag-direct, nag-ano naman ako, nag-assistant director.
Nag oo.
Tapos, eh, wala akong din alam sa set, no? So, naalala ko talaga kung kailan kita unang-unang nakilala.
Ayan, saan Direk?
Kaibigan ko si Malu Crisologo, she was the production manager sa isang Regal yata, Regal or Viva, na ang director ay si Direk Joey, kasi si Malu noon works for Direk Joey Reyes.
Oo, oo. Yes.
So, nandun ako, ikaw ang artista. Dumating siya. Parang ganyan suit mo.
Baka ganyan.
Yung trademark mo na naka-long sleeves ka na white, and then naka, ano, naka, oo, naka slacks ka na khaki or ano.
Pearls.
Tapos may dala kang Evian na tubig. Tapos sabi ko, ay si Maricel Soriano. Ang sobra, walang pores, ang kinis. <laughs>
True.
Tapos eventually na, ano, naging A D ako ni Direk Joel, and then doon kita unang nakasama. Una yung Pilipinas.
Pilipinas Natin.
Yep. Uh, one of my favorite ano, films na, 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 na nakasali ako. And then it has always been a dream to work with the Maricel Soriano.
Naman.
<laughs>
<laughs> Si Direk.
Right naman.
And then I left in two thousand four to do my master's. I got a scholarship to study in India at the Film and Television Institute of India for my master's, film direction. And then pagbalik ko na ng Pilipinas in two thousand nine, yun, naging, nag-apply ako sa A B S.
Ang galing.
Unfortunately, tinanggap ako ng A B S. And then I've been doing since two thousand nine under Dreamscape kay Sir Deo.
Oo, ang galing ano?
Hanggang sa makatrabaho nga kita sa General's Daughter.
Ah. Ah. Pero Direk, wag kang tumawa.
Bakit?
Ikaw naman.
Ay, <laughs> eto na, ma ma maano 'to, ma I started sa A after college, I went na sa A B S na mag-work.
Ayan. <laughs> Akala naman ni Direk.
Tapos, as a music researcher, <laughs> nine mga early na ano, mga eight, kasa kasabayan ko si Biboy, nasa recording.
Binubuo pa lang ang A B S noon. <laughs> Nandun na siya. <laughs>
Ah, sa recording.
Nang sa linggo na po sila.
Oo, alam ko yan.
Tapos, oh yes, tapos mm, hindi ko makakalimutan yun, pag meron kang special, Maricel Soriano special. Tapos yung mga, mga bading na A B S, John Lapus, halika, halika kay inay, halika kay inay.
Oo.
Ko, ay, di ba mataray yun? Ganyan. Di, halika rito, halika rito. Tapos hindi ko makakalimutan yung nasa dressing room, sabi mo, tapos sabi ko, hello po. Oh, bakit? Ba't di ka nagbibigay pugay sa akin, nak? Ko, ay, hello po.
Na anak talaga agad 'pag bading kasi.
<laughs> Oo, ganon.
Gusto ko anak ko never a dull moment kasi Direk, 'di ba?
Tapos parang lahat kami ano, tapos uh, gumawa tayo ng Christmas special ng Women of A B S C B N.
Oo, alam ko 'yan.
Yon, yung mga Lorna Tolentino, Maricel Soriano, basta yung mga big stars ng, ng mga babae.
Oo.
That's Women of A B S C B N Christmas Special. Doon ko unang-unang na-meet si the Maricel Soriano.
Hindi talaga ako singer, eh. Ano ba 'yan may D D D, ang liit ko naman.
The Diamond Star.
Oh my golly.
Yes.
<laughs> Ang dami rin ninyong pinagdaanan. Pero ano yung struggles ninyo before, ano yun?
Sobra.
Ako, ten years ako nag-A D. Kasi dati, di ba, ah, mahirap mabigyan ng break kapag director ka. Kasi film pa nun eh. Wala pang digital, di ba?
Yes, yes.
Oo, hindi pa digital.
Oo, hindi kagaya ngayon, may camera ka, may cellphone ka, makagawa ka ng pelikula, di ba? Dati, ang hirap bag-, bago ka, bago ka mabigyan ng project. So for ten years, nag-A D ako, and I'm proud of it, no? Doon sa ilan sa pinakamalalaki and respected film directors in, in the film industry, no? Kay, uh, both kay Direk Joel Lamangan, kay Direk Joey. So, noon naman eh, basta may gumagawa tayo noon, kundi pelikula, sa T V, mga teleserye, di ba?
Teleserye.
Mm-mm.
Yun, parang gumagawa ka ng pelikula doon. Doon ko nakatrabaho ibang mga directors. Siyempre, ang dream ko maging director. Uh, naging head writer din ako ng ibang show sa, hindi, sa G M A. Kung, at siyempre, dream ko na yung sinulat kong script, sana ako rin ang mag-direct.
Mm, totoo 'yan 'no?
Eh, eh, kaso hindi ako nabibigyan ng chance.
Oo.
Hindi ako nabibigyan ng chance. So sabi ko,
Pero tignan mo naman nung nabigyan ka ng chance, ang bongga-bongga mo, nakakaloka.
kaya ako din nag-decide na sige, ano, aalis muna ako, mag-aaral ako, and then after four years, eventually, hopefully, maging director na ako.
Oh, eh, hindi ba binigay naman ni God?
Ini, oo, i-reinvent ko yung sarili ko.
Oo.
Sabi, kahit, kahit wala na ako makain, hindi muna ako tatanggap ng A D work. <laughs> Kasi masa-stuck na naman ako, di ba, ng
<laughs> Oo, oo, totoo yun
Kailangan
pag-A D.
Direk.
mag-decide.
And then, nag-apply ako sa A B S. Ang uh, nag-interview sa akin si Direk, ay, si Sir Deo Endrinal, tsaka si Rondel. And then, yun, nagsimula nun, sa Dreamscape na ako.
Ang galing ano. Oh, Direk, <chuckles> ikaw naman 'wag kang ngumiti.
Oh. <laughs> Hindi, struggle ko when I started sa A B S as dun nga sa recording, yung mga study tape.
<laughs> Oo, study tape.
Di ba <laughs> na yung, ah, ah, dati kasi rec- yung tape recorder mo, wala pa kasing Google to, to search the lyrics ng kanta, di ba?
Oo, grabe yun. Oo, ng kanta, wala.
So, napapag-usapan namin to that recently lang, natatawa kami kasi play ka ng song, tapos gaganin mo, sounds like, susulat mo,
<laughs> Ta-transcribe mo.
Oo.
na-transcribe mo, no, parang sound like lang ba yun? O mali ba yung sinasabi ko? Yung mga ganon, tapos i-record mo yung tape, i-deliver mo sa bahay ng mga artista.
Totoo, ang hirap. Mm.
Hmm.
Na, <laughs> na mag-isa ka, di ba? Yung dala-dala mo yung study tape. Tapos may mga, may mga instances pa na sasabihin ng ibang singer, hindi ko na-receive, ganyan, ganyan. <laughs> Tatalakan ka pa <laughs> ng bossing mo.
Mm.
Ng producer.
So, dapat may acknowledgement receipt na natanggap ni ganito, ganyan, ganyan. Tapos eventually naman, naging associate producer na ako ng talk show ng A B S, mga Today with Chris, ganyan.
Ah.
Tapos na nahasa ako sa mga multi-cams, yung mga five cams, six cams, kay Direk um, Arnel Natividad, yung ganyan.
Hmm.
Sila yung nag-ano. Tapos nung sina- kinausap ako ni Tita Cory, eligible ka na to become executive producer. Sabi ko, Tita Cory, ano po, ayoko po, gusto ko po maging director.
Oo.
And that time, nag-ano na ako ng mga music videos, ng Star Cinema, yung mga theme song.
Yes.
Tapos, ayun.
Nakakatawa eh.
<laughs> Binigyan niya ako ng chance na sa talk show muna. Tapos, eventually, kinuha ako ni Dea Endrinal sa drama. My first soap is May Bukas Pa, yung kay Santino, with
Wow.
Wow.
Direk Jerome Pobocan. Ayun, nagtuloy-tuloy naman.
O teka muna, sa dami ng projects na nagawa niyo na, ano yung pinaka-challenging and pinaka-worth it na projects na nagawa niyo and why?
Hmm, sa ako da dalaw dal ano, 'pag sa pelikula, yung, ah, yung unang-una kong pelikula yung Santa Nina with with Coco Martin tsaka Alessandra de Rossi. Kasi first time kong magpelikula and then pinroduce ko rin siya. <laughs> Nag-ipon talaga ako ng pera. <laughs> Nag-direct ako ng ng ilang ng teleserye ng ilang years tapos nag-ipon ako ng pera para ma-produce ko siya sa cinema in sa Cinemalaya.
Oo.
Ah, siyempre memorable sa'kin yun kasi at least nagawa ko yung pelikulang gusto kong gawin.
Oo.
Sa teleserye, ay may mga favorites ako 'no, The Good Son, Walang Hanggan. Pero isa sa pinaka-favorite ko yung ginawa natin, General's Daughter.
Mm.
Kasi, ah, isa yun sa pinakamalaking teleserye na nagawa ko, ah, as director and then, ah, first time kita makakatrabaho dun. Hindi, tsaka action siya, di ba? Action siya tapos <clears throat> ang ganda ng ang gagaling ng mga artista, ah, Angel Locsin, ang
Si ano, 'di ba, Angel Locsin.
Mm-mm.
anak mo si Arjo, di ba?
Si Arjo, ang gagaling nila.
Si Eula, si Albert, yun, and si Maria, 'no?
Mm-mm.
Ikaw naman ang sasagot.
As I've mentioned kanina, May Bukas Pa. Isa sa mga hindi ko makakalimutang serye na nagawa ko aside from first ko na major serye. Parang it's a part of, parang part ng pasasalamat ko kay Lord. Kasi tungkol kay ano yun eh, kay bro.
Oo. Mm.
So parang it's my way of um, sharing to the people yung word of God.
Oo.
In my own little way.
Maganda naman teleserye na yun.
Oo, maganda.
Parang ganon. In my own little way.
Maganda kasi yan 'pag hindi pinipilit, eh.
Hmm.
Kaya gustong-gusto ko.
Yeah. Tsaka laging gino-joke ako dati ni, ni Sir Deo and Rinal. Sabi, oh, sa'yo yung mga religious ng Dreamscape kasi absolution mo yan.
<laughs>
<laughs> Yung lagi na sabi, binigay sa akin ng hundred Days to Heaven. Ko, Ganun ba yun? Na na nalinya ako sa mga bata.
Oh, 'di ba? Kaya nakakabagets.
<chuckles> Yeah.
Hindi ba yun sabi nila, 'pag halimbawa mga batang kasama mo, nakakabagets yan, 'di ba?
Yeah, plus Linlang, 'di ba, inay naman, oh.
Tas yun lang, ah, hindi lang.
Ayun.
Usapang Lavender Fields naman tayo.
Mm.
<chuckles> Go.
Siyempre, 'di ba, Direk?
<chuckles>
Paano ba 'to nagsimula talaga?
Ah, tulad nung nabanggit ko nung yung nung launch nung cinema screening, no? Nagsimula actually yung idea kay Sir Deo. K- Kasi si Sir Deo mahilig siya sa mga bulaklak, di ba?
Talagang oo. Correct, oo.
Pag may mga, di ba? Pag may mga handaan, may mga party sa ano niya, sa bahay
Ang da ang daming mga ang ganda ng mga
Yes, yes.
niya, di ba? Ang ganda ng mga floral arrangements.
arrangement, 'di ba?
Magaling, mahusay din siya at mahilig sa tablescaping, di ba? In fact, nag-aral siya ng, ng floral arrangement sa London. Tapos, doon sa bar niya, merong neon sign na nakalagay, "Who are you when no one's looking?
Oo.
Watching.
When no one's watching?" Ganyan. So, sabi niya minsan, parang magandang premise yan sa isang series. Tapos, dahil biyahe siya ng biyahe nga sa London, sa kakaaral niya ng ano, kakakolekta niya ng mga plato, kakaaral ng ano, pumunta siya sa mga malalaking mga lavender fields.
Oo, grabe mga
Bukod sa lavender is, and purple yata is his favorite color. So, nag-, minsan nagkukwentuhan lang sila ni, ni, ni Joel, Joel, uh, our creative manager, at saka si Rondel Lindayag, no? Nabanggit niya yon na gusto niya magkaroon ng serye at ang title ay Lavender Fields. At doon nagsimula.
Nakakaloka pala. Ano ba 'yan, parang maiiyak ako na hindi ko maintindihan.
Hmm. Oo, nakakalungkot lang na, di ba, hindi niya napanood yung final product natin, yung nagawa natin.
Ay hindi, pero mapapanood niya yun, Direk. Oo,
Yes.
Ay.
at matutuwa siya, proud na proud siya.
Mm. In fact, this is our tribute in his honor, no?
Yes, yes.
Uh, for his leadership as a head of Dreamscape at saka as a, as a creative genius. Iba talaga siyang mag-isip ng mga kwento, si Sir Deo.
Ang galing niya. Oo. Sa mga cast naman, paano niyo naman ito nabuo, Direk?
Um, may mga specific na kaila na given na na nandun. Tapos nag-iba, nag-audition naman ang prod ng iba't ibang cast.
Amazed ako dun sa mga bata. Mm. Nakita ko how the how they talk,
Sina Jana.
Mm.
Mm.
how they listen, and paano nila kini-carry yung sarili nila.
Yes, yes, ah.
Natutuwa ako kasi si Jana, 'di ba ilang taon lang naman yung batang yun?
Yes, yes, yes,
Mm.
She's very
fifteen.
fifteen.
proper.
Mm, mm.
Napaka-proper nung bata.
Yes.
Tuwang-tuwa ako sa at saka parang 'pag may pinag si Direk kinakausap lang niya, eh. Kaya, "Oh, gusto ko dito ganito, gusto ko diyan." Oh, tapos sasabihin mo yung line mo, gumaganyan ka. Tapos sabi ko, "Nakuha kaya ng bata yun?" Kaya naman si Direk Manny mabilis magsalita, 'di ba? Tapos 'pag action, siyempre hindi ako muna kumikibo, 'di ba? Pag sabi ni Direk na action, ay, deliver ang bata. Alam niya ang sinabi ng direktor.
Kaya naman, yeah.
Siguro din dahil nape-pressure siya, kaeksena ba naman niya eh, si Jodi Santa Maria at saka si D.
And Maricel Soriano.
Maricel Soriano, di ba?
Sobra
Laging, lagi yun naman ka-eksena niya doon sa
Oo.
Oo, 'di ba?
bahay, tat minsan tatlo lang kayo, di ba?
Tatlo lang kami.
Madalas kayo na, o kaya dalawa lang kayo, uh, apo mo siya
Mm.
Maglola.
doon, no? Tapos ano, o kaya sila ni Jodi. Siyempre yung bata.
Parang kailangan mag-keep up naman.
Oh, <laughs> Yeah, yes, yes.
Pero magaling siya. Magaling siya.
Actually, swerte namin, di ba? Kasi binibigyan kami ng mga projects na tapos given na yung mga artista na napakahusay. Kasi ang management naman ang kumu- ang nagde-decide kung sino yung ilalagay nila sa mga series, no?
Oo.
So, nung kinausap na kami, sabi nila, this will star Jodi Santa Maria, uh, Maricel Soriano, uh, Albert, Edu, ganyan. And then, and Janine, Janine Gutierrez, no?
Oo, Janine.
Y- yun, nung im- simula pa lamang, di ba?
Yun na yung given, yes.
Alam na namin na ito yung mga makakatrabaho namin.
Mm.
And then, nung nabuo na yung script, pinresent kay Jericho Rosales yung script, no?
Oo.
Ang tagal na niyang nawawala, di ba? Six years na siya hindi nagteteleserye. So we need to know kung gusto ba niya bumalik sa paggawa ng serye o hindi. And then, present sa kanya, nagustuhan niya.
Na gusto-gusto pala niya. At saka gusto pala niyang buma- bumalik.
Yes, at saka perfect naman yung role sa kanya.
Ayun. And then, si Jolina, na kinausap rin siya. At yun, first time din niya magteteleserye na long, long time, di ba?
Oo.
Yes.
So, nabuo yung mga yung major cast.
Pero nakakatuwa, no?
Tapos,
Yeah.
yun.
Parang pinag, parang pinagsama-sama talaga tayo.
Yes.
Yun yung ano ko, masaya doon.
Yun ang masaya doon, di ba?
Yes.
Kasi nagdadrama pero halakhakan naman ang halakhakan sa set, di ba?
After. <laughs>
<laughs> Bakit gano'n? Di ba ang saya?
Mm.
Another question. What makes this show different from the projects na nagawa niyo na?
I- iba yung Lavender Fields kasi ano siya, ah, action drama.
Mm.
Action ro- at saka with, with a love story siya pero may action elements.
Mm.
At hindi ah, hindi to, iba rin to sa ibang mga teleserye na may action component, di ba?
Mm.
Kasi ang makikita natin mag-action dito, mga babae naman.
Kaya nga na, natuwa ako eh. Kasi ay, ang galing nito, ang ganda nito lalabas.
Oo. Na ang tagal na natin ginagawa kasi ang last na action drama na involved ang isang bidang babae ay yung sa Gerald's Daughter, no?
Si Angel, oo, si Angel Locsin.
Si Angel. Pero ang mga kalaban niya dito, lalaki. Di ba? At siya lang mag-isang nag-action.
Oo.
Dito, nag-action, si- nag-action, may mga action sequences, yung dalawang bida nating babae.
Oo.
Si Jodi at saka si Janine.
Jodi tsaka si Janine.
So sabi ko nga, nung tinanong ako ng pagkakaiba, eh ano, di ba usual ano lang daw to, revenge story, revenge drama, mga kabitan, kasi may other woman, may mistress, ganyan.
Hindi eh, hindi ganun.
Hindi eh. Kasi lahat ng characters dito, may, sari- may kwento, lahat dito.
Lahat kami may kwento.
May motibo, di ba? May mga, hindi lahat ng characters dito pure at white na boring, di ba?
Oo, di ba?
Tulad ng character mo, di ba?
Sa anak.
Ang mabait, savior ni Lavender Fields, tapos busilak ang loob, ina, in, in, di ba?
Oo.
Mm.
Inaruga mo siya. Pero yung pala, meron ka sariling agenda rin.
At saka, yun na, di ba?
Mm, mm.
Oo, di ba? Kaya very nuanced ang ano nyo eh, yung characterization tsaka interpretation ninyo eh, na, na makikita nila sa serye.
Mm.
Kay Direk Jojo, ayan.
Yes, Nay.
Ano yung favorite scene mo, Direk, dito sa show na pwede nating i-share?
May favorite scene ako pero sa ikaw yun, eh.
<laughs>
Kaka kakagawa lang natin, 'di ba? Pero hindi ko pwedeng i-share pa <laughs> Kasi parang <laughs> kasi parang ano 'pag sa sa scheduling 'di ba, so, "Kailan ko ba mapapupunta sa unit ko si inay?"
Alam mo, ang cute ng dialogue niyo sa akin, Direk. Natatawa ka!
Ganyan, ganyan. Kasi Astor's House 'di ba, yung M P unit.
Oo, oo, oo. Direk, nakakatawa yan.
So na nung merong twist sa storya 'di ba, ayan na si inay na 'yan, yung first si ano yun eksena na
First eksena ko sa kanya, yun ang ginawa sa akin.
<laughs> na heavy pa.
Heavy, direk. Yung nilagay sa, di ba?
<laughs> Tapos yan na, "Nay wag mo akong titipirin, ah."
<laughs> Sabi, mo dito, naku, hindi direk, sabi ko gano'n.
<laughs> Oo, gina ginaano ko lang siya.
Tapos nilapag yung ano, kakaloka.
Parang eh, sabi ko talaga binigay naman ng bonggang-bongga niya talagang parang Maricel Soriano ako, eh, 'no, ladies and gentlemen, gano'n.
Oo, direk, nanginginig ako talaga.
<laughs>
Magpapakita ako ng ano, mga pictures and magsasabi kayo sa akin ng anything about it. Ayan ha. Ganyan ha. Yung ano ha, yung totoo ha. Yung totoo.
Ah, si Jodi, nakailang teleserye na ako sa kanya eh.
Oo.
Mm.
In fact, yung unang-unang teleserye ko as Unit one Director, Tanging Yaman, nandun siya, Hundred Days to Heaven, and then before or Lavender Fields, yung Unbreak My Heart.
Hundred Days.
At saka, yun ang first collaboration ng G M A seven at saka ng A B S C B N. Kaya medyo memorable din ang project na yun. And then itong Lavender Fields. Of course, si Jodi, pag-artista mo siya,
Ay, si Jodi.
Wala kang problema.
wala na.
Mm.
Wala talagang problema.
Bukod sa napakabait sa set and she comes prepared, she really is one of the best actresses of her generation.
Mm. Correct.
Napakahusay talaga.
Mahusay talaga siya. O, Direk, ikaw naman, ano naman ang masasabi mo doon sa isang anak natin?
Ah, si Janine, um, ano man si Janine nag-aano kasi siya 'di ba first time niya na mag-ge-gray yung character niya. So nag-aral siya talaga kung paano, although nung umpisa meron siyang hesitation, oo.
Hesitation.
Pero nag-aral siya dun sa character niya na proud naman tayong lahat sa ginawa niya.
Mm. Natuwa ako eh.
Kasi nakita naman natin, eh, 'di ba?
Natuwa kasi ako nung pinapanood ko. Ay, okay ha.
<chuckles> Oo.
Sabi ko, ang galing ha.
Tsaka mabait siya as a person.
Napaka rin,
Mm,
Mm, no,
napakabait.
yes.
grabe.
Down to earth.
Bait ng bata.
Correct.
Si Ego. <laughs> Direk, ikaw kay Ego.
Direk M P.
Yung lalaking aligaga.
Aligaga.
<laughs> Hindi, ang saya niya.
Hindi. Masaya siya.
Makulit, masaya.
Makulit siya, pero masaya.
Oo.
Pero pagdating niya doon sa paggawa nung, nung character din niya, napakaseryoso din, napaka-dedicated din.
Jolina? Ay ano yan, parang si inay maraming dalang mga pagkain sa set. <laughs> Nagfi-feed yan ng mga staff, ng gano'n, "Uy, nagluto ako," ganyan-ganyan. Pa <laughs> Oo.
Nakakatuwa na si Jolina. Nakakatuwa yung babae yan.
Oo, pakain nga siya ng pakain. Lahat sila nakatrabaho ko sila nung ganito pa lang sila kaliliit.
Ah, mas maliit pa sila nung nakatrabaho mo.
Oo, lahat sila. Si Mar- Marco, nakasama natin sa Mark, nakasama natin sa General's Daughter,
Mark.
Mm.
no? Crystal, nakasama ko siya for two years almost sa Doble Cara.
Doble cara.
Tapos si ano,
Si Jana.
Si Jana.
si Jana sa Walang Hanggan. Ay, Ikaw Lamang, sorry, si Ikaw Lamang ko siya nakasama. And then si Miguel, nakasama ko siya sa pelikula.
Miguel.
Yung Halik sa Hangin.
Magaling.
Maliit, mga I think it's only six or seven years old.
Ano?
Kasi hindi na sila yung parang baguhan na first time sumabak sa ano.
Mm.
So alam na nila kung paano blocking. May iba kasi na baguhan na hindi mamamark yung, hindi mo mahihit yung mark. Pero sila kasi na mayroon na experience sa pag-arte, sa T V. So alam na nila at marunong sila, ta- meron talaga silang ano, ibibigay.
Si Edu, uh, Edu is such a darling.
Ah, yes.
Kagaya mo siya na napakaagang dumarating sa set.
Oo.
Uh, makulit.
Ay.
Makulit.
Tapos kung ano-ano mga binibigay niya mga chips, nuts, at saka candy.
Oo, 'di ba?
Basta lagi siyang may pasalubong.
Laging may pasalubong 'yan.
Yeah.
Oh, ang mabait.
Ay, same. Darling of the Cloud yan si Edu.
Oh, kasi oo, love siya ng tao sa set.
<laughs> Love siya ng ano talaga sa set. Oo.
O, sino naman 'to?
Albert.
Si Albert naman yan, matanong yan sa character niya, sa role niya.
Yes.
Oo.
Ah, napaka-seryoso din naman sa, <laughs> lalo na pagdating sa ano, sa pag-handle ng kanyang character.
Character.
Eh, ay ako 'yan, 'di ba?
Ay, ano pa ba masasabi natin dyan?
Ano masasabi niyo dito?
<laughs> The Diamond Star.
Etong babaeng 'to walang kasing kulit, sabihin mo Direk.
Iyan ang artista na nauna pa sa crew pag dumarating. <laughs> Natataranta ang production kapag <laughs> kapag natataranta ang production kapag ano, kapag siya yung, yung nakaschedule, lalo na for first ano siya, no?
Kaya wala pang tent.
Uh, ang call niya kasa, kasabay ng ng staff, no? Kasi dumating siya, wala pang tent, wala pa yung aircon. <laughs>
Wala pa.
Parang siya yung magde-decide kung saan yung tent ilalagay sa aga niya. Di ba?
So, uh, napakaaga.
Yung
Kaya,
Hindi kasi
tsaka portalet, dito yun.
kaya minsan sabi namin, uy, wag niyo muna pababay sa sasakyan, wala pang, wala pang ano, wala
Yan.
Pero kasi alam mo masaya sa shooting dahil malalaman mo kung anong baon nung ganito, yung baon ni ganyan, ano baon ni Jodi.
pang uh, kwarto.
Naku, wag yan, wag mo ingay yan kasi puro mga healthy, healthy buff yan eh. Wala tayong mapapala sa pagkain yan. Doon tayo sa kabila, doon tayo. Tanungin mo si Janine anong pagkain niya. Sabi mo, ganon.
At saka pag ako yung pumipili lagi ng mga damit niya, tapos sinasabihan ko yung mga, ang, ang style sa atin, ito yung mga huwag niyong papasot kami riyan, yung mga knitted na mga <laughs> kapit.
Oo, direk. Oo. Huwag niyo akong pagsusuotin ng ganyan kasi hindi ako magmumukhang sexy. Magmumukha akong jubil, jubilbil, di ba?
Pwede ko ba ikwento yung tinakpan ko ng bulaklak?
Oo, kwento mo Direk, nakakatawa yun.
<laughs>
Dali. <laughs> Dali na Direk.
Meron kasi siyang costume. I think continuity na yan eh. So wala na akong magagawa, di ba? At saka nung kinunan ko yon, hindi ko na mapapalitan.
Hindi na mapapalitan.
Tsaka kinunan ko yata yung nasa terrace, nakatayo pa, at saka ano, di ba?
Nakatayo pa, ganyan.
Okay pa siya, ako yung bagsak. Eh nung gabi kukunan ko, kailangan niyang umupo. Oh, nakaano dito ng konti. Naka, Hindi ko maiwa hindi ko maano, hindi ko maiwasan, hindi naman pwedeng pu puro full shot, 'di ba, tsaka close up, 'di ba? Magka-eksena kayo ni Jodi, 'no?
Kami ni Jodi, eh, ang payat pa naman ni Jodi, di ba?
Ta sabi ko <laughs> Oo.
<laughs>
Sabi ko sa ano, props man, tsaka sa tsaka sa camera, "Usog niyo ng konti yung bulaklak kasi merong
Para matakpan.
May table eh.
table na may bulaklak." Tsaka nag-aayos ng bulaklak si Jodi, 'di ba?
Diba? Siya yun.
Kunwari siya naayos niya, "Kanan pa, kanan pa." Bakit? Para matakpan yung tiyan ni Maria. <laughs> So, yung anggulo nandito, yung bulaklak dito, hindi kita, hindi kita yung nandito, 'di ba?
Ayun na. Oh, hindi kita na malaki si ano, si Shanda, di ba?
Oo.
Kasi si Pong, alam mo, bumalik si Pong. Si Pong Pagong bumalik.
Pagong.
At buntis siya.
<chuckles> Eh, kasi sa kakakain sa set, tapos sabi sabi ko, "Huwag kayong maingay, huwag kayong maingay," sa headset, 'di ba? "Huwag kayong maingay, baka magalit si Maria." Ganyan. Siyempre dahil kaibigan ko naman si Maria, pagka-cut ko, hindi ko na matiis, "Yan, kasi ang laki mo." Tinakpan ko ng bulaklak yun. <laughs> Pero
Oo.
Sinabi mo rin.
sinabi ko yun, nung tayo kami-kami na lang, ayoko nang i-announce sa buong set, 'di ba?
Oo. Oo naman, di ba?
Pero ngayon in-announce natin sa buong mundo.
Oo, nasabi na natin, oh,
<laughs>
Now they know.
wala na kaming ti- now they know that it's not my fault. <laughs>
<laughs>
Direk, thank you. Alam ko na dapat eh, mas mahaba ang bakasyon mo, pero pinagbigyan mo ako.
Hmm. <chuckles> Nakakanerbiyos, 'di kami sanay na humarap sa camera.
I love you, Direk. <laughs> Hindi, kayang-kaya natin to.
<laughs>
Lahat kaya natin, di ba? Ano ka ba?
Thank you, Maria.
Oh, oo.
Alam mo mahal kita. How can I say no?
So, so mahal kita, Direk. Alam mo yan.
<laughs>
Oo. Direk, I love you too, ha?
Ay, I love you, Nay, alam mo yan.
Alam mo yan. Thank you, thank you talaga sa sa pina- pagbibigay ninyo sa akin ng time.
Thank you sa lahat.
Mal- Malaking bagay ito sa akin, ha?
<chuckles> Sa amin din.
Oo, kasi gustong-gusto ko to eh. Gustong-gusto ko to mangyari dahil at least ito po, sila po ang may gawa ng Lavender Fields.
Yes.
Kaya sana po, pagpalabas na, panoorin nyo at huwag nyo pong kakalimutan.
Yes.
September two, oh, umpisa na.
Sa Free T V.
Sa Free T V yun, ha.
Mm.
Kaya huwag nyo kalimutan.
August thirty po sa Netflix.
Yes, at magsa-start din kami sa Netflix. Pero mapapanood at mapapanood nyo pa rin ho dito sa Pilipinas yan. Kahit anong mangyari, di ba? Para sa lahat po na nagpunta sa Gateway two, para sa aming launch ng Lavender Fields, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. At uh, pinaunlakan nyo kami. Nagbigay kayo ng oras para sa amin. Maraming maraming salamaste sa inyong lahat. Bye! Babushki! <laughs>
Bye, bye-bye.